Gusto mo ba na makakatanggap ng tawag o text galing sa kanya? Dahil sa matagal na siyang walang paramdam sa'yo at matagal na kayong hindi nag-uusap na dalawa, kaya ngayon ay sobrang miss na miss mo na siya. At gusto mo na ikaw ay tawagan o i-text niya. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala at dapat palaging buo ang loob nyo sa paggawa nito. Una, ang gagawin mo ay kumuha ka ng papel at panulat. At kahit anong kulay na panulat ay pwedeng gamitin. At pagkatapos ay isulat mo lamang ng tatlong beses ang buong pangalan ng target. At pagkatapos nito ay isulat mo lamang ito sa pangalan niya. Ganito po ang pagkagawa. Pagkatapos mong masulat ang kanyang pangalan at apelyido, ay isulat mo lamang ito sa pangalan niya, call and text me now. At pagkatapos ay tupiin mo itong papel paloob at kahit ilang tupi na gusto mo ay pwede. At pagkatapos ilagay mo lang ito sa bulsa mo o di kaya sa likod ng case ng cellphone mo. At wala na po kayong kailangang banggitin na spell. Basta magawa mo lang ito ng tama at ito'y sobrang effective talaga. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At pwede mo gawin ang ritual na ito sa kahit na anong araw o oras. Basta gustong gusto mo ito gawin ay pwedeng pwede po. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, tiyak ikaw ay makakatanggap ng tawag o text galing sa kanya. Basta gawin mo lamang ito ng tama at dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At eto muna sa ngayon, hanggang sa sunod ko pong video. Maraming salamat po sa panunood. Thank you and God bless us all.